Okay mga bro, ayan, mayroon na naman akong share sa inyo mga bro. BARAKO 175 to mga bro. So problema dito mga bro, nang may-ari, yung laging nasusunugan ng clutch lining, laging nag-i-slide. Yan, ito yung importanteng i-share ko ngayon sa inyo mga bro, no? Pero siyempre, bagong lahat mga bro, nice kung subscribe muna ninyo ang aking YouTube channel, Kuya Bert channel. Ayan, paki-like na rin, paki-share at pakipindot yung notification bell para dun sa mga bagong update ng aking video. Ko na yung clutch lining dito. Yan, ipapakita ko na lang sa inyo kung ano yung mga importante, no, na dapat gawin para hindi laging nasusunugan ng clutch lining. Okay. So papakita ko muna sa inyo mga bro yung parts na bakit laging nasusunugan ng clutch lining. Ayan, ito yung ebidensya natin mga bro. Ito yung kanyang clutch hub. Ayan, press dato lang. Okay, una mga bro, pagka ganito yung clutch hub ninyo mga bro, no, yung lalo na dun sa may mga BARAKO, kapag may kain na ganyan mga bro, palitan na lang ng bago, no? Kasi ito yung nag-iipit dun sa clutch lining. So pag may bawas na yan, kahit anong palit ng clutch lining, kahit bagong clutch lining, hindi na maiipit ng husto yung clutch lining gawa nung may kain na to, no? So ito yung pinaka, ano nga to, pressure plate. Ayun, tawag ko naman pressure plate. Yan, ito yung isa, ito yung sa loob. Ayan, no, laki na nung kain. Yan, zoom natin para kitang kita. Ayan. Ayun. So ang laki na ng kain dito mga bro, malalim na, no? Kabilaan yan. Kaya dapat yan mga bro, kapag ka nagpalit ng clutch, sa una pa lang, pag nagpalit ng clutch lining at ganito na yung mukha, pati dapat clutch hub, palitan na agad to ng bago, no? Para hindi na paulit-ulit, no? Para tumagal yung clutch lining. Okay? Tapos, pag nagpalit naman ng clutch lining mga bro, eh, meron na din akong ano dito, meron din akong, ayan, share ko sa inyo. So, bakit laging madalas masunugan or mag-slide yung clutch lining ng BARAKO? Ayan. Ito yung problema dyan mga bro. Kasi sa BARAKO mga bro, lalo na dun sa ano, sa mga driver na mahilig mag half clutch, no? So, isa rin yun ang problema. Kaya laging na-slide yung clutch lining ng BARAKO or nasusunugan. Pero ang kagandahan dyan mga bro, pagka nag-repair tayo ng clutch lining, ito yung palitan natin yung pressure plate, itong clutch hub, pagka may tama na, palit tayo ng clutch lining, palit tayo ng importante, clutch spring. Ayun.
Kasi alam nyo mga bro, yung clutch spring, pag nasunugan ng clutch lining yan, umiinit yan yung loob. So itong spring, lumalambot to dahil nawawala ng subo, ang tawag dito sa amin, no? So nawawala yung pagkapundido niya, yung pagka-nickel niya, no? Lumalambot. Ayan. So dapat palitan na rin ng clutch spring. Okay? Ngayon mga bro, meron pa akong isang idea dito, no? Na importante. Ayan. Ito, share ko na talaga to sa inyo, no? So, yung clutch spring ng BARAKO 175 mga bro, talagang ano yan, talagang malambot talaga yan, no? So, dapat mas maganda mga bro, kung magpapalit din lang kayo ng clutch spring, yung ipalit ninyo ay pang TMX 155 na mga bro. Yun, nalaglag din isa. TMX 155 tulad nito mga bro. So yung papalit kong clutch spring dito ngayon ay pan TMX 155 na. Ayan. Ayan, no. Ayan. So ito nga ay replacement lang to mga bro, no? TMX 155. So alam nyo mga bro, ang pagkakaiba kasi sa TMX 155, yung clutch spring ng TMX 155 talagang mas matigas kaysa doon sa clutch spring ng BARAKO 175. Ayan. No? So pwedeng pwede yan mga bro, walang masisira dyan, walang madadamage yan, pwedeng pwede yan, no? Kasi subok ko na rin yan. Ayan. Kung mapapansin nyo dito pa lang mga bro, ayan, no? Yung clutch spring ng BARAKO medyo manipis or pino or maliliit, no? Eh, kung ikukumpara dun sa clutch spring ng TMX 155. Ayan, no? Kitang-kita, no? Kahit na nga, ayan, pigayin ko na lang ng kamay. Ayan, no? No? Yung sa BARAKO, talagang malambot. Pero pagka yung pan TMX, matigas. Ayun. No, kaya yun yung mga idea, mga bro, no, na gusto kong i-share sa inyo para makatulong sa inyo. Okay? Ayan. So, mag-assemble muna ako mga bro. Ang hirap, wala kasi akong tripod, no? Para tutukan. So, basic lang naman dun sa pagkakabit ng clutch lining. Marami na yan. Marami na rin akong video, no? So, papakita ko na lang mamaya pag natapos ko, no? Testing natin, pandarin clutch, sa ibitaw kung testing natin kung pakiramdam natin, no? So, siyempre ako lang, dahil ako lang yung nandito. Ayan, papakiramdaman ko kung ano yung kapit ng clutch lining, yung clutch pagka napalitan ng bagong clutch. So, ito rin pala yung bagong clutch hub or pressure plate. Ito yung bagong bili ko, no? So, totally hindi naman to original yung nabili ko eh. Walang mabila ng original.
So, replacement lang. Pero okay na rin to mga bro. At least, wala pang kain yung kanyang ano ito, drive face yun. Okay? Ayan. Siyempre, bago. So, tumagal man siya ng 1 year or 2 years, no? 2 taon, okay na. Kaysa dito naman, ilang buwan pa lang daw to, 3 buwan pa lang, pinalitan ng clutch lining. Nung nagpalit ng clutch lining, nasunog na naman uli. Nagpalit na naman ng clutch lining. So, pang-apat na, ang totoo niyan, pang-apat na ngayon, napalit ng clutch lining to mga bro. Yan, kaya dito na dinala sa akin ng may-ari. So, dati kasi hindi naman to sa akin dinadala ng may-ari. Marami akong ginagawa. Ayaw ko nga sanang gawin. Kaya lang nakiusap talaga yung may-ari sa akin na ako raw yung gumawa para makita kung ano yung mga dapat na ano, palitan at gawin. Kaya ayun. So, okay, tinanggap ko para maayos natin na maganda, no? So, malaman natin kung anong masasabi niya. Ayan, so dito sa clutch spring mga bro, ayan, papakita ko sa inyo ulit yung haba ng clutch spring pala. Ayan, oh. No? So, ito yung sa BARAKO, no? Kaya pag ibabalik pa natin tong sa BARAKO, malambot na siya, tsaka ano, yung pitpit na, no? Tingnan yung haba, no? Ayan. So, ito naman yung sa TMX 155 na bago. O, siyempre bago, medyo mahaba. Pero yung sa lalaki nung ano, nung ayan, oh, nung pinaka-spring, no, medyo malalaki pa rin talaga ito. Kaya yan, kakabit natin. Okay, pakita ko na sa inyo mamaya pagsalpak, ano. Or dito pa lang makikita natin yan mga bro. Ayan, pakita ko na agad sa inyo. Ayan, para ayan, ito yung sa BARAKO mga bro. No? Ito yung dati. Ayan. Okay. Ayan, no. Halos konting-konti na lang yung sobra ng spring. So wala, hindi na niya maipipress ng husto yung lining. Ayan. Pero itong sa TMX 155, tingnan nyo mga bro. Ayun. Ba? So, mas mataas. At saka saktong-sakto doon sa ano, sa space, no? Wala siyang sayad kahit sa kabilaan. Saktong-sakto lang siya. Okay, medyo nabubulol na ako. Ayan. O, kung kumpara dito sa original ng BARAKO, maliit. Okay? So, yun yung pinakamagandang idea, no? So, sinishare ko yan sa inyo mga bro kasi alam kong ano yan, aprobado ko na yan, perfect na yan. Napatunayan ko na yan mga bro. Kaya gusto kong ibahagi sa inyo. Okay, pakita ko ulit sa inyo mga bro, ano? So, nakakabit na dito sa makina ng mga bro. Ayan, papakita ko lang sa inyo yung sitwasyon ng spring. Ayan. So, pag ito yung dating spring, ayan o. So, palitan na muna natin.
Ayun, halos lubog na, no? So gusto ko lang kasi patunayan na ipakita sa inyo, no, kung ano yung sitwasyon nung original na spring ng BARAKO. Yan. So pag yung sa TMX 155 naman, ito na. So ito yung tatlo na yan sa TMX 155 na yan. Ayan. Ayun, di ba mga bro? Yun yung napakaganda dyan mga bro, no? Kasi malakas mag-ipit ng clutch lining yun dahil malaki, matigas at mahaba pa siya ng konti. Ayan. So walang madadamage yan mga bro, no? Walang maapektuhan, no? Ang purpose niyan talagang gaganda ang inyong clutch system. Okay. Dito pa lang sa paglalagay ng tornilyo mga bro, no, sa clutch housing, hindi rin kayo mahirapan diyan dahil mahaba pa yung tornilyo niya, no. Ayan, no. So nakaangat pa yan mga bro. Ayan, no. Ayan. So yun. Okay. Okay. Naka-vlog ko kasi to. Kaya lang na hindi ko na nakunan, dapat na testing kanina.
Oo.
Ah, nabuhos lang pala yan kanina. Tano, kumusta? Ayos na rin yung ano?
Okay na.
Ha? Okay, kapit na rin clutch niya.
Oo.
Ayun, okay.
Wala problema, malambot na yung clutch.
So, ito na mga bro, ano? So, mas pinatesting ko na dito sa may-ari, no? Para sigurado tayo na siguradong maganda yung clutch at maganda yung kapit. Ayan, okay mga bro. So, hanggang dito na aking video mga bro. Maraming salamat sa inyong tiwala. Hanggang sa muli, Kuya Bert Channel. Okay.